Gusto ko lang po na magpasalamat po. Utang na loob ko po yan sa inyo po.
Sige lang kayo. Smile kayo para sa isa't isa yan. Tawa na.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, sa huling vlog po ng Team Kalingap ni Kalingap Rab, sa love team po na EdRica, ay may mapapansin po tayo mga Kalingap na pahiwatig o kakaiba mga Kalingap sa pagitan po ni Erica at ni Edu. At mapapansin din po natin mga Kalingap dito na tila ba may lungkot po ano sa mukha po ni Edu kahit hindi po nahalata mga Kalingap. Ano nga ba ito? Bakit nga ba nangyari ito mga Kalingap? Saan nagsimula ang lahat? Tara panoorin po natin, alamin po natin in 5, 4, 3, 2.
Ano man insan yung ano mo, masasabi mo kasi si Erica ngayon ay may kumuhang talent management.
Ah. Yeah.
Grabe, no?
Oo.
Siya yung kauna-unahan sa Kalingap beneficiaries natin na may kumuhang ganito.
Ah.
Isa sa pinakasikat na talent management dito sa Bicol.
Siyempre, nakakatuwa dahil si Erica sigurado pagka ano, malaking tulong 'to sa kanya kasi para makatulong na rin sa kanyang ano, sa sarili.
Yan, sige.
Yes.
Yan. Okay, 1, 2, 3.
Yeah.
Okay.
Isa palas na.
Sige pa.
2, 3.
Sige lang kayo. Smile kayo para sa isa't isa yan. Tawa na. Tawa.
Wait lang, wait lang. Ganyan lang kayo. Huwag kayo gagalaw.
Yan.
1, 2, 3.
Kilig ako.
<laughs>
Same.
Sige pa. Sige na lang. Sige na. Yan. Kulitan.
Kasi kunwari kinakapitan mo yung ilong niya or mo. Naka-smile ka. Sige ka lang. Smile ka lang.
Sige.
Kapitan mo yung ilong niya. Naka-smile ka, oo.
Hindi natin Yung gano'n na lang.
Okay.
Cover na yun eh. Cover na yun ah.
1, 2, 3, smile.
Pagkat walang ibang laman.
Dikit mo ang ulo. Yan. 1, 2, 3, smile. Ilayo mo ng kamay.
Sawa.
Ilapit pala, ilapit. Sorry, sorry. Yan.
Ganyan nyo.
Tapos dikit niyo ng ulo.
Oh,
Pwede ba dati may handler ka na naman, di ba dati?
Po sa akin na Opo, pero po hindi po siya opo, yun po opo.
Iba yung may ganun, yung may kontrata, yung formal, ano?
Yun po kasi kontrata na po talaga. Yun pong handler ko parang ano lang po niya ako, eh, parang hawak lang niya po ako. Parang siya lang po yung nag-aano po sa akin, gano'n.
Ah.
Pero wala pong kontrata. Gusto ko lang po na magpasalamat po kasi ano po, malaking opportunity po 'to sa mga ano po, sa tulad ko po na parang i-boost pa yung confidence na ilabas pa kung ano po yung skills, gano'n.
Tama.
Bilang isang ano po. Kasi po mahiyain din talaga ako. Sobrang nagpapasalamat po ako. Utang na loob ko po yan sa inyo po.
Grabe. Yung photoshoot nyo naman na Eds, kumusta naman?
<laughs> Okay naman pala, bigla pa.
<laughs> Nabigla kayo. Si Edu, first time niya yun, ano?
No.
Photoshoot ng ganun. Anong pakiramdam, Eds, mag-photoshoot ng ganun? Ng couple?
Yung couple, first time sa couple, yung sa ano, lagi-lagi naman tayo napipicture <laughs> dito
Oo.
Oo.
sa Kalinga.
Oo. Pero yung couple, hindi, yun kasi studio yun eh.
Na, sa bagay.
Studio.
Studio yun eh. O, anong naramdaman mo doon na kayong dalawa? Biglang napa-photoshoot kayong dalawa doon.
Na, nakakatuwa.
Save the date.
Parang ano,
Ibang klase.
Happy.
parang, ay.
Ang saya ba?
Ano?
Na-enjoy niya yung mukha naman. <laughs> Parang, hindi naman po yung tawag dun, parang nagugulat lang kasi, opo, yung pagka-prangka niya kasi minsan.
Na-offend ka din minsan? Hindi naman. Ah, nagugulat ka?
<laughs> Ganun lang po.
Nagugulat ka sa pagkaprangka niya minsan? Pero, naiintindihan mo naman yung ugali niya.
Opo, naintindihan ko lang po kasi sa ugali niya.
Hindi kasi minsan, pag ganun, hindi niya, di ba? May mga ganun na pag di mo na, pag na ano ka sa ugali, na offend ka, parang ayaw na, no?
Ayaw na.
Ayaw nang magsama. Pero ikaw, naiintindihan mo si Eds, no?
Mm.
Hindi ko man.
Tahimik siya. Kasi si Edo naman, kahit ganyan siya, prangka, mabait naman.
Opo.
Mabait naman.
Mabait ang kalooban. Gusto ko ba siya makilala si Eds?
Opo. <laughs> Sakto lang.
Sakto lang.
Hmm.
Palagi naman kayo magkasama, di ko pa nakikilala.
<laughs>
Tuloy-tuloy naman yung ano, paghatid sundo sa inyo.
Opo, kasi po minsan di na po ako sa kanya nahiya na po ako sa kanya magpaano po, eh, sundo.
Nahiya eh.
Kasi siyempre po ang layo po
Grabe.
Na-volunteer na nga ako.
ng ano, ang layo po ng ano, tas minsan po traffic pa po sa Basud.
Ayaw.
Yun po, ang hirap po ng
Ah, dun, masundo sa bahay.
Hindi pa uwi.
hindi po, pauwi.
Ah, pag pauwi. Ah.
'Pag ano, tas siyempre po gagabihin na.
Hindi, mabilis lang yun.
Pag ginagabi ka, pag ginagabi ka.
Nag-aalala din naman po. Nakakatakot din po kasi gabi na mamaya po mapano siya.
Grabe naman, napaka ano mo naman ah.
<chuckles>
Understanding. Eh, pero grabe bro ang ano, ni Erica, focus sa pag-aaral talaga siya.
Talagang na-miss mo siguro talaga mag-aral, ano?
Opo, na-miss ko.
Kasi minsan, di siya, pag inaano, vlog tayo, di talaga siya available kasi nga sa pag-aaral niya.
Opo.
After ng klase, meron pa silang ginagawa, group project.
Opo.
So ayun po mga kalingap, ano, sa huling vlog po ni Kalingap Rab kay Edu at kay Erica, nung pong pumirma po ito ng kontrata, ay mapapansin po natin mga kalingap na may kakaiba po kay Erica mga kalingap, ano, nagpasalamat na rin po siya sa lahat po ng tumulong, sumuporta, at sa lahat po na patuloy na naniniwala sa kanya. Kaya po mga kalingap, ano, parang dito mga kalingap ay nagparamdam at nagpahiwatig po si Erica, ano, na parang ito nga po mga kalingap yung huling vlog na po ng Team Kalingap Rab sa kanya. So ano man po ang mangyari, sigurado po tayo ay may dahilan po si Erica at ang kanyang pamilya at naniniwala po tayo na ang Team Kalingap ay palaging nandyan, nakasuporta po kay Erica at sa kanyang pamilya. So patuloy po natin suportahan ang lahat po ng tinutulungan ng Team Kalingap, lahat po ng ginagawang pagtulong, lahat ng misyon na ginagawa po nila Kalingap Rab, Kuya Val at Ate Edna. Maraming maraming po salamat mga Kalingap at huwag po natin kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap Dance, Dance.